Ayan mga pards. Kasalan bukas, ganyan ang ano nila. Kainan ngayong bukas. Kainan ngayong gabi, bukas wala na. Kasalan. May singer, mga lods, mga pards, may singer.
谢谢海阔天空，祝福我们所有的好朋 友，谢谢大家。
May hayaneran silang ano.
好了，这首歌曲呢，借着这个机会也献给我们现场所有的嘉宾朋友了哦。好的，这首歌 曲呢，真的是要祝福你好吗？
Andito tayo sa ano, pards, mga pards, sa bintana sa taas ng bahay ng amo.
你是不 是已经忘记你的光在哪里了？你的光在这里啊！
对啊，顶光。
对， <laughs> 你要记得找你的光啊，
Hanggang doon sa kabilang
那行啊，我
是不是，哈尼？
kalsada.
有啊，我有，
Hanggang doon.
你 有吗？
Doon yung tent na yun
我 有啊，
你没有忘记你的
mga lods.
哦，没有
光在哪里？
Kasi hindi kasi ang mga bisita, ang dami.
哎，我 不是啊，如果我忘记了的话，我可能就不会好好的在这边 唱歌，还上有说有笑。
Ayan. Daming bisita, oh.
<laughs> 因为说了太多很唱歌。
<laughs> 对，我可能在精神病院，然后留 着 那个，对啊，
Tradisyon ng mga Chikwa yan.
所以 我觉得你下一首歌要唱什么，你知道吗？
Kainan ngayon, bukas parang kasal lang na ano.
你 要唱对的人，
Yung pupunta na sila sa bahay ng lalaki.
要不 要考虑一下？我觉得遇到对的人很重要，哎。 <laughs> 这先不要剪掉，这不要剪掉。好了，接下来把时间交给你哦。
啊，是换我了，<laughs> 哦，原来如此。
对，是哈尼。好，接下来把时间交给哈尼，带来好听的小提琴的演奏。
Oh, naka-violin mga pards, oh. Violin. Habang kumakain yung mga guests nila, yung mga ikakasal bukas, may nagkakantahan. Hindi lang tayo makalapit mga pards kasi hindi tayo imbitado dyan. <laughs> Hindi tayo kilala. Kaya hanggang dito lang tayo sa bintana mga pards. Hanggang tanaw lang tayo dito.
Buti wala pang building dito sa tabi naming ano, tabi natin, para makita natin yung ano ng ikakasal. Babahayan pa to, lalagayan naman ng malaking building tong malaking space dito. Kaya ito, tanaw-tanaw tayo mga lods. Hanggang dun. Hanggang dun mga pards, dun sa may kabila sa kalsada. Dun, dun, dun. Yun. Umabot dun. Pag nagbigay ang mga yan ng mga, ang pagbibigay ng mga ano dito, isa-isa dito sa kinakasal, 5,000, walang 1,000 dyan. Hindi gaya sa atin na ano, may 200 ganon dito. 5,000 na ang pinakamababang binibigay nila sa ikakasal mga lods. Kaya pag marami ang imbitasyon, ayun, madami din ang
之前呢，非常精 彩、非常热 情的演出。
makukulikta nilang ano, ay kada imbitasyon yan, hindi ka pwedeng di magbigay.
持续来讲，带来这首歌曲来自于周杰伦的作品，叫做《我 是如此》，相信来跟大家分享。
Pag inimbita ka, handa mo na ang wallet mo, 5,000 pataas. Hanggang dito lang na lang mga lods. Kinuhanan ko lang tong ano, ikakasal dito sa Taiwan na ang tawag doon sa gabi. Panggabing ano, selebrasyon nila. Salamat sa panonood mga lods, mga pards. Thank you, thank you. Love you all.